Ah uh, last siguro itong last, huli na la po si uh, take advantage dito na po si from um, Alice no Um nabang siguro um we will have an executive session probably before we wrap up no um ito pong hearing na ito kasi sabi ko nga kanina bugbog na kayo pagod ka na no hindi na 12 hours sa uh, kongreso dito ilang oras syempre Siyempre, siguro naawa ka sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng Pogo. Um, sa so, ikaw ba ay uh, mastermind o may, willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito? Your Honor, hindi pa ako mastermind. Mga sasabi ko po, isa pa akong victim. Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya, pon, no? Ikaw ay ginagamit ng uh, isang criminal syndicate, inter international uh, group o crime syndicate. Uh, Your Honor, hindi naman po sa ginamit. Uh, if ever po, uh, kung meron man po ako na itulong, uh, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, uh, yun lang po. Pero... Sa mga activities po na ginawa or sa mga aliga sa mga allegations po, uh, wala pa akong kinalaman. Kasi Madam Jer, no? uh, siguro sabi ko lang Madam Alice, so, um, tanong ko lang kung kayo po uh, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon? I, uh, hindi po ako guilty po. So hindi kayo most guilty. Merong mas nas merong pang mas guilty kung may mastermind pa talaga. Hindi less guilty. Hindi guilty talaga. Sige pa. Go Um, copy. your honor, um I think sa tagal po na investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po. Kaya ako natanong kasi ano eh, baka sa executive session, sana mo sa uli, ay uh, may pagkakataw pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng Pogo, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no? sa media, sa publiko alam maintindihan namin kung ikaw ay natatakot no dahil uh, international crime syndicate po ito natatakot ka para sa buhay mo um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sak sakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo Yes for your honor Madam Chair, so I wrap up. So I'm, uh, I'm expecting that uh, Miss Alice Go would, uh, will uh, divulge, the real masterminds, of the operation of this international crime syndicate, and uh, we will, uh, we'll, uh, we will, uh, hold, uh, we'll be responsible for her safety. So So she said yes already. So uh, I, we will just wait for the executive session. Thank you, Madam Chair. Maraming salamat uh, Senator JV. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Go Hoaping na mayroon na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamataas sa likod nitong mga pogo sa Pilipinas at yung isa pa namin gustong malaman sino sa mga government uh, personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations.